Buhay Bus Driver kay Fernan TV. Good morning mga kamanubila, panibagong araw, panibagong vlog na naman ang ating pagsasaluhan ngayon mga kamanubila. Welcome back to my YouTube channel. Today is November 16, 2023, 7:30 ng umaga. Ayan, nakapila na tayo ng pa Maynila. Alright, nandito tayo sa booking namin. Ayan o. Samahan niyo ako ulit mga kamanubila sa panibago nating biyahe ngayon. Rawis to Metro Manila. Let's go. Shout out kay Flores. Alright mga kamanubila, bumiyahe na tayo alas 8:20. Umangat tayo ng Rawis. Ayan na. May passenger on board tayong 14. Mayroon pang San Roque at saka Catarman na pick up. Tsaka Allen. Dong.
Dungay.
<laughs>
Iya, mga dong. Sa bitin, pagod, bitin.
Pambuhan. Welcome to Pambuhan. San Roque may pick up ha, tatlo.
Sa loob.
Oh.
<coughs>
Ha? Saan? Payo na sa ano, pa ano na, lagpas na eh. Kahawa na sa Rawis. Ay, wala na nang bibay, na ano, doon na sa ano. Kahawa na kami, ganiya pa. Oo. Okay, sige, sige. Okay.
Alright mga kamanubila, approaching na tayo ng San Roque. 8:45 ng umaga. May pick up tayo dito sa San Roque, tatlo.
Kaya may pick up ako dyan sa may ano, gasolinahan.
Gasolinahan.
Uy, yun.
Petro naman ito.
Yun?
Wala man. Tigil mo muna Noy, Aidong.
Walang gumalaw doon.
Wala man.
Wala man dito sa iyo.
Wala man oh.
Sabi sa gasolinahan.
Ano, tingnan ko nga.
Wala man.
Mas kabilang gasolinahan.
Sige daw, banti daw. Baka dyan sa may retail na gasolina. Hello?
Daw.
Waray man. Oh, yun siguro yun.
Ayun.
Sige na, sige na kay. Adi naman, adi na. Pick up na mo kay nawawara.
Si Principal oh, nanunungkit ng mangga.
Asa?
Ayan, tatlo.
Kaya sa may principal ng kita mangga.
Ayan, si Principal.
Ilan yan?
Oo. Ano yun? Ito naman.
No.
Kita mo ako.
Dalawa.
Dalawa. Dalawang regular tapos isang
Si Box eh. Si Boknoy.
Ayaw tumawid. Dami pa naman sakay. Apat ang sakay. O lima. May isang unahan pa. <laughs> Anim. <laughs> Ibang klase yan.
Dagdagan yun.
Parang tricycle ah.
Binabaan. Binabaan yung ano dyan. Yung arm.
Kasing dami lang ng tricycle eh.
Oo, kasing dami na ng tricycle ang laman.
Mondragon.
Arm lang, wala nang gastos, no?
Taga rito si Binsor, yung nakanta sa tanghalan.
Yung arm lang ang binago doon.
Ah, yung nanalo?
Si Binsor Dumasig.
Sa bibili ka ng
Taga rito yan.
sidecar.
Mondragon.
Doon, papasok pa sa barangay pa siya. Natawag.
Alright mga kamanobela, 9:20 ng umaga. Nandito na tayo sa UEP.
Hello.
Northern Samar.
Ah.
Dami estudyante dito, no?
Hello. Sino yun eh? Sino yun eh?
Yung
Ah, di ko pa alam. Mamaya, niyan, mamaya tawagan ko na, tawagan ko. Oh, sige, tawagan ko na, tawagan ko. Okay, sige, sige. Okay, sige, sige.
Diyan lang ako sa Mayong.
Mayongs.
Dito lang ako na.
Ito lang? Sa pada?
Dito lang sa Mayong.
Ito to, Mayongs oh.
Sa Mayong.
Tibilin, pag-una sa'yo ma. Sige, sige.
Ah. Mayongs.
Malaki na yung eskwelahan dyan, oh.
Ha?
Malaki na yung eskwelahan dyan.
University. Malaki talaga yan, university.
City yun. Tarman. Qatar. Northern Samar. Qatar. Pwede na dito?
Dito na tayo sa Catarman.
Pwede na dito?
Oh.
Dito na, okay.
Ito, sa kanan.
Pasok mo.
Pwede na, no?
Yan, dito nga kami pumasok yung ano eh. Pag ayaw di atras uli.
Sigurado yung gitna niyan, kanal yan.
Diyan kasi gitna daw.
Ano walang kanal? Hindi na ginawa ng kanal, oh.
Iyang kanal, tataniman ng halaman yan.
Tataniman yan.
Kaya nga, walang kanal.
O, maisan ata yan dyan?
Ah,
Maisan.
Tatanim sila ng pera dyan.
walang kanal.
Baba na tuloy yung ibang ano. Taasan pala nila ito eh.
Itong tulay na to ang dapat nila paran.
Oo.
Alright mga kamanobela, 10:20 ng umaga, papunta na tayo ng Allen, ang Lavezares. Na pick up na natin yung Catarman. May pick up pa tayong dalawa sa San Jose. Bali, ang pasahero natin ngayon ay 24 plus dalawa sa San Jose, 26 plus 8 sa Allen, 34. Alright mga kamanobela, alas 11 ng tanghali, nandito na tayo sa Allen Port. Ayan o. Yung mga pasahero natin nasa loob na ng terminal, nasa loob na ng building. Ang masaklap, parang walang loading mga kamanobela kasi may bagyo. Mukhang stranded tayo nito. Ayan o. Inaalam pa sa loob kung maglo-loading ba. Ay wala tayong magagawa kundi magantay dito kaysa naman tumawid ng alanganin, maalon. Malalaki daw kasi alon sa gitna. Alright, antay-antay na lang tayo mga kamanobela dito sa Allen Port. Alright. Alright mga kamanobela, nakapasok na ng bus yung, ay nakapasok na ng barko yung bus. Naglalakad tayo papasok ng barko. Nalaki nga yung alon oh. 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 Narinig nyo yung hampas ng barko sa pier oh. Lipad-lipad na naman to sa laot mga kamanobela, sigurado. Kasabay kaming Metro Davao. Malaki yung alon mo. Oh.
Ayan mga kamanobela, yung tagilid ng barko. Oh, tagilid, oh. Okay. Tingnan nyo yung tagilid ng barko mga kamanobela. Oh. Oh. Tingnan pag tumagilid yan, oh.
Nalampas ang mga ulo sa tao sa dagat. Oh. Oh. Ang lalaki ng alon dito sa laot. Oh, ah. Ala. Oh, ah. Yeah, sarap. Ah, sarap. Alright mga kamanobila, umalis na tayo ng Allen Pier. Kaalis pa lang natin ng pier, tumatagilid na yung barko, lumilipad na. Dahil medyo malalaki ang alon. Paalala ko lang doon sa mga nagbabiyahe patawid ng Bisaya at Samar. Yung mga paalis, kung hindi pa kayo sanay tumawid sa malalaking alon at ninervyusin kayo, wag niyo po muna kayong tumawid. Alright, bulol-bulol tayo. At medyo masama ang panahon ngayon mga kamanobila, malalakas ang alon. Alright, a friendly reminder mula kay Fernan TV. Ipaliban nyo muna pagka medyo maganda na yung panahon, saka lang kayo bumiyahe patawid ng Samar at Leyte. Alright, nandito na tayo papunta na tayo sa laot sa gitna. Nandito lang tayo sa loob ng bus mga kamanobila kasi matutulog ako mga kamanobila dahil magdadrive ako pag daong ng Matnog, Sorsogon all the way to Pamplona, Naga City. Alright. Alright mga kamanobila, nandito na tayo sa loob ng barko. Late na late na naman tayo mga kamanobila, alas 3:15 na ng hapon. Nandito pa lang tayo sa loob ng barko. Dapat nitong biyahe na to eh, itong mga ganitong oras na to eh, nasa ano na, malapit na sa Naga, nasa mga bato na. Pero ngayon nandito pa tayo sa barko mga kamanobila. Isisingit lang natin yung mga shoutout mga kamanobila at mag-outro na tayo dahil para may pang-upload na tayo. Mag-alas 3:30 na ng hapon, wala pa tayong upload. Kaya isingit na lang natin to tapos mag-outro na. Shoutout kay John John Atuat.
Boss Nodrel TV, Marvin Balcos, DRB Quinones, Jansen Sumalinog, Sir Philip Neo at sa asawa at mga anak ni Sir Philip Neo dyan sa Lupi Camsur, at happy happy birthday sa anak ni Sir Philip Neo, nagdevo ngayon, kahapon ba o ngayon? Nagdidevo. Happy happy birthday sa anak ni Sir Philip Neo at sa shoutout kay Sir Emmanuel Neo dyan sa Anislag, Daraga Albay. Walre 98, Jenin Orias, Ibs Baklay, Raymond Campanya, John Lloyd Moreno, Kapongs, Roy Villacrusis, GCM at sa asawa ni GCM dyan sa Carayman, Calbayog City. Shout out din kay Jaime Ladroma, Saldi Caparino, John Alfred Lumpot, Jolito Calabuso, at sa mga Bustelio family dyan sa Alang-Alang, Leyte. Pa-shoutout mula kay Gerardo Bustelio, John Lloyd Moreno, Bon F. Matthew Pamugas. Pamugas-mugas talaga ito. Hindi mawawalan ito ng bigas kasi pamugas-mugas talaga to. Sa Bisaya pa ang bugas ay pamugas ay bigas. Alright. <laughs> JP Vargas Mangali, Jimar Borja, Raymond Tukaw, Crispin Ponce, Noel Villapana. Alright mga kamanobila, at shoutout din kay Sir Noliski, Sir Danilo Jocson ng Illinois, USA, Sir Russell Bino, Mambuna Mejia at Sir Stefano Macheloni ng Rome, Italy.
Sir Vergel Payumo ng Los Angeles, California. Sir Dexter Masangkay, Sir Antonio Sanchez, kay Tatay Antonio Sanchez at kay Nanay dyan sa Bay Laguna. At sa lahat ng taga Bay Laguna, ganon din sa mga anak nila at sa mga apo. Sir Francisco Tan, Ma'am Jovi Noliora Tan ng San Fernando CamSur, Ma'am Marites Omboy ng Babatngon Leyte, Ma'am Rina Luares, Mr. Wind, Mr. Vern Talle, Roel Retolia, Ronel Retolia at Roel Ratilla, Romel Husina, Melvin Salazar, TG Bunyag, Sir Romy Salariti ng Makati City, Francis Martinez Jr. ng Italy, Glenn Goboy, Idol Marvin Tan at Ma'am Mayra Tan ng Qatar, pero originally Calbayog, John Hitsanuba at Valentina Hitsanuba ng Qatar also. Alright mga kamanubila, muli maraming maraming salamat mga kamanubila sa pagsuporta sa aking munting YouTube channel at salamat din sa pagsama sa aking mga biyahe at sa panonood ng aking mga video. Maraming salamat din po sa ating mga OFW. Mag-ingat po kayo saan man kayong sulok ng mundo. Salamat din po sa mga bago kong subscriber. At kung napadaan lang po kayo sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel. At hit the notification bell at isama nyo na rin ang all para mas updated kayo sa aking mga bagong upload na videos. Muli mga kamanubila, mag-ingat po tayong lahat at naway pagpalain tayong lahat at bigyan pa tayo ng malakas na pangangatawan at grasya sa araw-araw. Alright, maraming maraming salamat ka mga kamanubila. God bless us all. Babus. <laughs> Shout out din po kay Ate Marge at kay Kuya Boyet dyan sa Dubai at kay Papa P. Ganon din sa Islis Islita family, kay Rambo Islita at sa Islita at Islis family dyan sa Islita Compound, Rizal, Laguna. Kay Tita Maylin, Mami Maida, kay Lance Islita, kay Nanay Marilo at kay Tatay Ruel and family. Alright, mega mega love shout out po sa inyong lahat dyan sa Rizal, Laguna. Shout out din po sa Pitong Lampas ng Tanaw de Rizal dyan sa Rizal, Laguna. Alright mga kamanubila, shout out din po sa Igdalino family dyan sa Buhi CamSur at sa Caloocan City, especially kay Ate Lynn Urias Igdalino at sa mga pamangkin ko dyan. Shout out din sa mga pamangkin ko kina Jenny, Cyril at kay Erwin at kay Christina dyan sa ibang bansa. Ingat po kayo dyan, ingat. Shout out din sa Hinayon Cordova Urias family dyan sa Sunok, Pintuyan, Southern Leyte, especially kay Mana Iday Nododo, kay Milver, kay Linlin at kay Darly at sa lahat ng mga kamag-anakan ko dyan sa Southern Leyte. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. All right.
There's nobody else.